Good morning mga ka-garden. Sa araw na ito ay gaabono tayo ng tanim kong sitaw. At kailangan ng abonuhan kasi pag ganitong ano na eh, parang gumagapang na pataas siya eh, oh. Mag-iisang buwan na kasi ito eh. Kung matatandaan ko, ito, September 19, 2023. Abonuhan na natin kasi pag ganito nang gumagapang na siya pataas sa trellis niya, ano na siya eh, kailangan na niya ng maraming sustansya sa lupa. Kaya bibigyan na natin siya ng ano, organic fertilizer. Ito. Nga pala mga garden, sorry nga pala dun sa hindi ko kagad nare-replyan yung mga message nyo, tanong nyo tungkol sa, lalo na yung nagtanong sa abono. Hindi ko lang maalala kung yung pangalan. Ito nga pala yun, yung Amo Fertilizer. Tinatanong niya kasi kung saan ko binili, tsaka ano, tawag dito, kung magkano yung halaga nito. In-order ko nga pala to, yung anak ko nung bumili, in-order niya sa Shopee, 399, dala na yung pati shipping niya. Bali 400 na rin. Ganun. Ito, yung 4-in-1 na ginagamit ko pang spray. Kung naalala nyo yung latest vlog ko sa mga pecha at saka sili. So yun, mga garden, 400. Pero ngayon, sa araw na ito, ang iabono ko yung ano, vermicast, yung pupo ng bulate. Ito, kasi more organic kasi ako eh. Tsaka konting ano, yung synthetic, yung triple 14. Ito, lalagyan natin. Pero konti lang kasi malakas to eh. Mas madami, dinadamihan ko yung organic. Ito. Kasi pag nag-abono ako mga garden, laging ano eh, kombinasyon. Kung naalala nyo yung mga vlog ko, yung sa repolyo, yun. Ganun. Kaya ito, umpisa na natin mga garden. Yan. Ito, pero alisan muna natin mga damo-damo kasi kakain pa ng sustansya yan. Yan. Mabilis na lang ito ka-garden. Mga isang buwan kalahati, bunga na ito eh. Unahin natin yung synthetic. Kunting-kunti lang kasi malakas kasi ito eh. Yan. Hindi naman masama gumamit ng ano, basta konting-konti lang. Yan, ganyan, ganyan lang kakunti. Yan. Tapos ito mga garden, ito marami. Walang delikado to kasi ano, organic naman to eh. Yung pupo ng bulate, vermicast. In-order ko nito sa Shopee. Yan. Dumating nung nakaraang araw.
Yan. Ganyan lang kagarden. Tatabunan natin kasi pag itong synthetic di mo tinabunan, ano, sisingaw yan lang yan eh. Pupunta. Yan. Yan kagarden. Yan, ganyan. Kailangan na natin supplyan ng ano yan, ng sustansya. Ayan, kagarden. Yan. Tatanggalan natin ng mga damo. Yan, may mga tumutubo na eh. Yan, ganyan lang kagarden. Laro-laro lang tayo pag umaga. Yan. Habang nagpapaaraw. Kasi mag-alas 7 pa lang. Yan. Tanim lang tanim lang tayo mga kagarden. Kasi ang mahal ng mga gulay ngayon sa palengke. Kailangan magtanim tayo kasi ano eh, super mahal. Yan. Yan. Garden. Yan. Yan, natin damo. Yan lang. Tantyado ko naman to. Pag ano. Yan. Huwag lang masusobrahan kasi baka masunog. <laughs> Pero mga ganito, kinakaya na niya eh. Kasi yung gumagapang na. Maliban lang yung parang maliit pa lang. Yung halos na andun pa yung cotyledon niya. Yan. Tabunan natin para hindi masayang. Yan. Garden. Sensya na kay ka-garden. Talagang gumagamit na ako ng medyo pang senior na upuan. Yan. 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 Yan, ganito. Itong size na pala itong pinagtaniman ko garden, mga ano, ang capacity nito ay ano, 16 liters sa tubig. Itong ganito, kalaki. Tapos nilagyan ko ng ano, butas dito sa ibabaw. Di ba kadalasan mga ka-garden, ano, hindi nilalagyan ng butas dito. Ang purpose kasi nito, kung naalala nyo sa vlog ko, tinuro ko paano butasan. Kasi pag malakas ang ulan, lalo ngayon nagbabagyo, hindi siya malulunod. Mag-spill kagad siya rito. Bukod sa mayroon pa siyang butas sa ilalim na drain niya. Meron pa yan, bali apat yan, ikabilaan. Para hindi siya napupuno, hindi siya malulunod. Mag-spill kagad siya. Kumbaga mag-overflow kagad siya. Yan ang purpose niyan. Panoorin na lang nyo mga garden doon sa vlog ko kung paano magbutas ng drain hole sa ano, paso. Yan.
Ganyan lang. Kailangan may technique rin kasi pag walang butas yan dyan, matagal, malulunod yung tanim mo. Kaya yun ang purpose niyan. Yan. Ito, maepektibo na talaga itong ginagawa kong ganitong pag-abono. Yung kombinasyon ng synthetic. Pero mas marami yung nilalagay kong ano, organic na vermicast. Yan. Para doble kombinasyon niya. Yung synthetic kasi ano to eh, nagpapabulas ng tanim, halaman mo. Tapos itong vermicast, sa lupa, kinukondisyon niya yung lupa. Kaya dalawa sabay, sa lupa at saka sa ano, sa tanim. Yan. Bunutan natin mga damo. Sayang din, kakain pa ng sustansya yan eh. Kaagaw pa ng halaman yan eh. Yan. Mga garden. Ito lang ang garden pag ano, kailangan may garden talaga tayo kahit pa maliit lang. Malaking tulong kasi itong pag-garden natin. So, sa rekado lang, ubos na yung budget natin sa rekado pa lang eh. Yan. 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 Tipid naman to. Kasi konting-konti lang, tatabunan mo lang ganyan. After 1 week niyan, eh, absorb na yan. Bunga na yan. 1.5 lang itong sitaw eh. Bubunga na eh. Yan. Yan. Ayan, mga garden. Okay yan, tapos na tayo dyan. Damay na rin natin itong punla kung ano. Ampalaya mga garden, ito nga pala oh. Garden oh. Pero hindi ko lalagyan ng synthetic yan kasi medyo maliit pa eh. Baka hindi kayanin. Ito, delikado. Ano lang, yung vermicast lang. Yan. Ah, supply lang niya pa. Papabulas na kasi yan siya eh. Yan. Tayo sa kabila. Ito mga garden.
May damo-damo eh. Tanggalin natin yung damo. Yan. Ito mga garden, no? Yan. Nilagyan ko siyang ganito yung stick ng barbecue kasi pag malakas ang ulan, natutumba. May damo. Yan. Meron natin diligan. Ito, mataas na nga, oh. Meron na siyang mga trendils, oh. Yung tendrils niya, mga pangkapit niya ito. Yan. Mataba itong ano, eh, pupo ng bulati. Ang ganda nga sana kung makakapag-produce ako nito para hindi na bili ng bili. Itong vermicast na to. Ito pa pala. Garden. Yan. Malaking tulong kasi itong may garden ka. Garden eh. Yan. Okay na yan. Yan. Mga garden, oh. Mga isang linggo pa. Laki na yan. Hanggang abot na yan dito. Ayan, mga garden. So, yun lang mga garden. Masishare ko sa umagang ito. Sana nagustuhan yung video ko. Maraming maraming salamat mga garden sa mga sumusuporta pa rin sa akin hanggang ngayon. Sa mga bago pa lang pala, huwag niyo kalimutan mag-subscribe naman kayo. Bye-bye. God bless. Okay na.